Magandang araw sa ating lahat. Ngayon ay aming tatalakayin ng isa sa mga makrong kasanayan, ang pagsasalita. Pero bago yan, alamin muna natin kung ano ba ang katuturan ng pagsasalita. Binigyang kahulugan nina Alcaraz, Villafuerte at Jackson noong two thousand five ang pagsasalita. Ayon sa kanila, ang pagsasalita ay isang daan upang buong laya nating maipahayag ang ating mga karapatan, saloobin o ang ating mga damdamin. At ayon naman kay Badayos noong two thousand seven, ang isang pagsasalita ay isang berbal na anyo ng komunikasyon at ang pagsasalita din ay isa sa mga kasanayan na dapat tinataglay ng bawat isa upang tayo ay magkaintindihan.
Atin namang tatalakayin ang mga bahagi ng bibig. Mayroon tayong walong bahagi ng bibig. Ang una ay ang malambot na ngalangala, matigas na ngalangala, tonsil, dila, gilagid, tilao, ngipin at labi. At ang bawat bahagi na ito ay may mga gampanin sa makrong kasanayan ng pagsasalita. Ang mga bahagi ng bibig tulad ng labi, dila at bunganga ay mahalaga sa makrong kasanayan sa pagsasalita dahil ito ang mga bahagi ng katawan na ginagamit natin upang mag-artikula ng mga tunog, titik at sa pagpapahayag ng wika. Ang mga pangunahing dahilan kung bakit mahalaga ang labi, ang mga bahagi ng bibig sa pagsasalita ay halimbawa, ang labi at bibig ay nagbibigda, nagbibigay daan sa atin na magpahayag ng emosyon sa pamamagitan ng pagngiti, pagtawa, pagnguso at iba pa. Ito rin ay bahagi ng di-verbal na komunikasyon. Isa pang halimbawa ay ang dila. Ito ay pangunahing gamit sa pagbuo ng iba't ibang tunog sa wika at ito ay kailangan makontrol ng maayos upang maging epektibo sa pagsasalita. Sa pangkalahatan ng bahagi ng bibig, ang bahagi ng bibig ay mahalaga, uh, mahalaga ito sapagkat uh, meron itong malalim na papel sa pagpapahayag ng wika at ito ay isang mahalagang aspeto ng komunikasyon at kultura.
At para naman sa ikalawang pagtalakay, narito ang kahalagahan ng pagsasalita. Sinasabi rito na mahalaga ang pagsasalita dahil una ay naipapaabot ito sa kausap ang kaisipan at damdaming niloloob ng nagsasalita. Pangalawa, ito ay nagiging kasangkapan sa pagkakaunawaan ng mga tao o pagkakaintindihan. Pangatlo ay um, nakapag-aanyaya o naka-iimpluwensya ng saloobin ng nakikinig. At pang-apat o panghuli ay naibubulala sa publiko ang opinyon at katwirang may kabuluhan sa kapakanang panlipunan upang magamit sa pagbuo ng mga patakaran at estratehiya sa pagpapatupad ng mga ito. Ito ay mga um, Um, mga isa sa mga layunin ng paraan ng pagsasalita na dapat alamin ng bawat individual, uh, walang iba kundi ang mga kahalagahan, kung ano yung mga tamang pamamaraan, kung ano yung mga um, hinggil sa um, na dapat natin alamin, um, lalong-lalo na kung ano ang katuturan o kahalagahan ng paraan ng pagsasalita. Ngayon naman ay ating tatalakayin ng tatlong pangangailangan para sa mabisang pagsasalita. Narito ang kaalaman, kasanayan, at tiwala sa sarili. Una ang kaalaman. So bakit nga ba na kailangan ang kaalaman para sa mabisang pagsasalita? Sapagkat sinasabi nga nila na you cannot say what you do not know. Nangangahulugan na upang ikaw ay maging mabisang tagapagsalita, kinakailangan na meron kang kaalaman hinggil sa paksang tatalakayin mo. Kinakailangan na uh, meron kang maibahagi na tama, detalyado at akma sa akma sa um, paksang tatalakayin mo. Katulad na lamang sa pag-uulat sa harapan, kinakailangan na handa at may sapat kang kaalaman na ibabahagi sa um, mga tagapakinig. At ang pangalawa ay ang kasanayan. So kinakailangan natin uh, kasanayan uh, higit sa lahat dahil um, sinasabi nga nila na ang pagsasalita ay isa sa mga makrong kasanayan na dapat linangin ng isang individual o ng isang tao. Nang sa gayon ay magkaroon tayo ng magandang komunikasyon at interaksyon sa uh, isa't isa. Kinakailangan natin itong um, pagyabungin at pagyamanin dahil sapagkat um, ang kasanayan sa pagsasalita ay isa sa mga mahalagang bagay at aspeto ng isang tao na dapat nilang taglayin at linangin. At ang pangatlo ay ang tiwala sa sarili. Kinakailangan na may tiwala tayo sa sarili natin sapagkat dito natin maihahayag ng tama, akma at wasto ang mga ideya at saloobin na ipararating natin sa ating mga tagapagkinig, lalo't higit na sa mga nakararaming tao. Kinakailangan natin magkaroon ng tiwala sa sarili upang sa gayon ay um, hindi lamang maihayag natin kung ano yung ideya at saloobin na mayroon tayo, kundi magkaroon din tayo ng magandang komunikasyon at maging, um, maging maganda yung daloy ng ating pakikipagkomunikasyon sa ibang tao.
Ngayon naman ay dadako tayo sa mga kasangkapan ng pagsasalita. Una ay ang tinig. Ito ang pinakamahalagang puhunan ng isang tagapagsalita upang maipahayag nila ang kanilang saloobin at ideya. Napakahalaga ng wastong bigkas ng isang salita upang maiwasan ang pagkakamali ng kahulugan nito. Lalo na't may mga salita na pareho ang baybay ngunit magkaiba ang pagbigkas at kahulugan nito. Lakas ng pagbigkas. Hindi dapat sobrang lakas at sobrang hina ng pagbigkas ng isang salita. Dapat ito ay sakto lang at maintindihan ng iyong tagapakinig. Sunod ay bilis ng pagbigkas. Dapat ay sakto lang ang bilis ng pagbigkas ng isang salita na maiintindihan ng iyong tagapakinig. Sunod ay linaw ng pagbigkas.
Dapat ay, hindi lang dapat sakto ang lakas at bilis ng pagbigkas ng isang salita. Dapat ay may linaw din ito na, na maiintindihan ng iyong tagapakinig ang mensahe na gusto mong ipahiwatig. Ang pangatlo ay hinto. Dapat din ay alam mo kung saang bahagi ka ng pangungusap hihinto para maging malinaw ang iyong mensahe. Kumpas at kilos. Habang ikaw ay nagsasalita, dapat ay angkop ang iyong kumpas at kilos sa iyong sinasabi. Sunod ay tindig. Ang tindig ng tagapagsalita ay mahalaga lalo na sa mga pagtitipon at timpalak pambigkasan. Dapat siya ay magkaroon ng tikas mula ulo hanggang paa upang mapanatiling kapani-paniwala ang kanyang sinasabi. Ang tagapagsalita ay kailangang maging kalugod-lugod upang siya ay makapa, mahigit, ma, upang siya ay higit na makapanghikayat. Ang susunod ay ang kilos. Sa pagsasalita, ang kilos ng iba't ibang bahagi ng katawan ay maaaring makatulong o makasira sa nagsasalita. Ang pagkilos ng iba't ibang bahagi ng katawan ay dapat gamitin sa tamang paraan upang maihatid ang tamang mensahe. Tamang kilos ay maaaring makatulong sa pagpapahayag ng emosyon at kahulugan. Gayunpaman, ang sobrang ang sobrang mali- pagiging malikot o hindi angkop ang kilos ay magiging dahilan ng pagkalabo ng mensahe.
Ano nga ba ang mga katangian na dapat taglayin ng isang mahusay na tagapagsalita? Unang-una ay ang kahandaan. Nararapat lamang na ang isang tagapagsalita ay mayroong kahandaan upang uh, maganda ang magiging daloy ng kanyang talumpati o ng kanyang uh, nais sabihin o nais ipahayag sa kanyang mga tagapagpakinig upang malaman din nila na alam na alam talaga niya ang paksang kanyang tatalakayin. Ang ikalawang katangian ay kilalanin natin ang ating tagapakinig. Bilang isang tagapagsalita, dapat magkaroon tayo ng pagsisiyasat o pagsusuri sa ating mga tagapakinig. Kilalanin natin kung sila ba ay nakakaintindi ng wikang Ingles o wikang Filipino at alamin natin kung sila ay mga katutubo upang sa ganon, alam natin kung ano yung salitang ating bibitawan. Kapag alam natin ang ating mga tagapakinig, mas mabilis tayong makipagkomunikasyon sa kanila sapagkat uh, napag-aralan na natin kung anong klaseng uh, kultura, pag-uugali o paniniwala ang meron sa ating mga tagapakinig. At ang ikatlo ay isalang-alang natin ang uri ng komunikasyon, kung ito ba ay formal o di formal. Upang ang ating mga salitang bibitawan o maging ang ating mga aksyon ay alam natin kung ano ang dapat natin gawin sapagkat alam natin kung anong uri ng okasyon ang ating ipinuntahan. Halimbawa, kung ikaw ay isang uh, M C o tagapagsalita sa isang uh, birthday o kaarawan, nararapat lamang na ang iyong gagawing pagsasalita ay masigla upang hindi maging patay o maging malungkot ang may kaarawan. At halimbawa, uh, isa pang halimbawa ay ikaw ay binigyan ng pagkakataong magbigay ng talumpati sa inyong paaralan. Nararapat lamang na alam mo kung anong klaseng okasyon ang iyong pupuntahan upang magiging alam mo kung ano yung mga salitang iyong bibitawan, ang, mag, ang magiging iyong magiging aksyon. Alam mo rin ang iyong kumpas na gagamitin, maging ang iyong uh, tinig o tono ng iyong mga boses. At ayun na nga ang ikaapat na katangian, ang mataas at mahusay na pagsasalita. Sino nga ba ang gugustuhin makinig sa isang walang kagana-gana kung magsalita? Hindi ba wala? Kaya't bilang isang mahusay na tagapagsalita, sanayin natin ang ating sarili sa isang mahusay na pagsasalita o malakas o kontroladong boses upang alam ng ating tagapakinig kung ano yung nais nating iparating sa kanila at hindi nila ma, uh, at upang lubos nilang maunawaan yung daloy ng programa. At dapat alam din natin kung kailan wala nang gana ang ating mga tagapakinig upang uh, buhayin natin muli ang kanilang diwa na makinig sa ating mga sinasabi o nais uh, ipahayag.
Magandang araw sa inyo. Ngayon ay aking tatalakayin ang limang kasanayan sa pagsasalita. Ano-ano nga ba ang limang kasanayan sa pagsasalita? Una ay ang pakikipag-usap. Sa pamamagitan ng pakikipag-usap ay madali nating maibabahagi ang ating saloobin at ang ating kanya-kanyang bawat opinyon. Sa pakikipag-usap din, kailangan ikaw ay magalang. At laging tandaan na ito ay likas at kusang loob. Pangalawa naman ay ang pangkatang talakayan o ang pangkatang gawain. Dito naman sa pangkatang talakayan, bilang isang leader, hindi ikaw ang gagawa ng lahat. Bilang isang leader, hahatiin mo lamang ang bawat mga uh, parte o ang bawat gawain na ibibigay mo sa iyong mga kamiyembro. At bilang isang leader, hindi mo dapat kailangan makipagtalo, makipag-alitan sa iyong mga kasamahan. Bagkus, ikaw ang manguna sa kanila na gagabay at ikaw ang manguna sa inyo na sa bawat gawain ay inyong magawa ng maayos. Isang, at bilang isang kagrupo ng leader, uh, bilang isang miyembro sa iyong mga kasamahan, kailangan rin ikaw ay makipagkooperasyon, makipagkooperasyon sa kanila upang sa mga gawain ay iyong matugunan at magampanan. At ang sumunod naman ay pakikipanayam o interview. Dito sa pakikipanayam, kailangan ikaw ay uh, magalang at maayos ang iyong pakikitungo sa iyong mga tatanungin tao. Bilang isang speaker, dapat lamang na sa bawat salita o sa bawat sasabihin na iyong ibibigay o mga katanungan, ikaw ay dapat uh, Angkop at ito ay iyong inaral. Hindi rin ito um, makakasakit sa kanilang mga damdamin o mga kalooban dahil hindi natin alam na ang ibang tao ay sensitibo. At mas magandang paraan na pagbibigay ng iyong opinyon sa iyong kinakausap, mas maganda dito na uh, magbibigay ka ng opinyon base sa iyong karanasan, base sa iyong mga naranasan na sa buhay, nang sa ganon, sa lahat ng kanilang mga katanungan, ay madali mo masasagot na tama at maayos mo pa ang kanilang mga katanungan, maayos mo ang iyong mga kasagutan sapagkat ito ay iyong nang naranasan, kaya mabilis mo na lamang masasagot. At ang sunod, at ang sunod naman ay ang pakikipagtalo o pakikipagdebate. Dito, iyong makikita ang dalawang grupo na nakikipagtalo batay sa kanilang mga uh, kanya-kanyang opinyon sa bawat isa. Dito rin iyong makikita ang mga uh, kanilang pinaglalaban base sa mga aral na kanilang tatalakayin. At sa pakikipagdebate, ito ang dalawang grupo. At dito sa pakikipagdebate o pakikipagtalo ay lagi mo lamang tatandaan na dapat lamang na iyo na ng mahusay ang iyong mga uh, aralin o mga tatalakayin na nais mong ipag ipaglaban, ipaglaban sa iyong mga uh, kalaban. Dapat lamang magkaroon ka ng malawak na uh, pag-aaral at magkaroon ka ng matalino, matalinong pag-iisip nang sa ganun ay uh, sa huli ay mapagtagumpayan mo ang iyong nais na iparating sa iyong mga kalaban at ikaw ay magwagi sa iyong mga kalaban. Dapat din na uh, dito sa pakikipag pakikipagdebate o pakikipagtalo ay magkaroon ka pa rin ng galang. At ang sumunod ay ang talumpati. Ay ang talumpati ay isang uri ng komunikasyong pampubliko na nagpapaliwanag sa isang paksa na binibigkas sa harap ng mga tagapakinig. At bibigyan ko kayo ng mga tatlong uri ng uh, talumpati. Una ay ang impromptu o ang biglaang talumpati. Dito binibigay ng biglaan, walang paghahanda ang isang paksa o ang kanyang aralin na itatalakay. Sumunod ay ang informatibo. Dito naman ipabatid sa mga nakikinig ang tungkol sa isang paksa o issue o mga pangyayari. Sumunod ay ang biglang talumpati o extemporaneous. Dito nagbibigay ng ilang minuto para sa pagbuo ng pagpapahayag ng kaisipan batay sa paksang ibinibigay bago ito ipahayag.
At din lamang po nagtatapos ang aming pagtalakay. Maraming salamat sa inyong pakikinig.